Hey guys! And welcome back again sa Happi Tummy Channel. <laughs> Ayan nga guys, panibagong araw at kakaibang recipe na naman ang ating ibabahagi sa inyo. Alam kong curious ka na kung anong gagawin natin kung nakikita nyo sa video na ito. Hindi nyo pa ito natatry sa inyo. Yung crispy fry ay ipiprito natin sa napakaimainit na mantika. Ayan guys, so kung curious na curious ka na, tapusin tong video hanggang sa huli, mag-subscribe ka na at simulan na natin ang pagluluto pagkatapos ng ating intro. Tara na! At para nga sa ating unang procedure ay ilabas muna natin ang ating mahiwagang butane. <laughs> And then sindihan lang natin ito dahil sira na. Pagkatapos ilabas na din natin ang ating mahiwagang frying pan. Antay lang natin ito na uminit bago natin ilagay ang ating oil. Di ba napakasosyal? <laughs> Ayan guys, sa ating recipe na ito ay nakuha ko lang kay Ate Joy Nerit. So mag-subscribe kayo sa kanyang channel guys. At para sa mga nagtatanong kung saan ko nabili ang ating mahiwagang butane, ay meron yan sa Lazada at Shopee. Search na lang butane gas stove for camping. Ayan na nga guys, yung ating crispy fry ay iprito na natin sa ating mainit na mantika. Disclaimer lang guys, hindi ito sponsored ng Crispy Fry. <laughs> Kaya baka naman Ajinomoto, <laughs> kotang-kota na kayo, naka 3.1 million views na kayo sa ating crispy fry at egg. Kaya baka naman, one call away lang ako. <laughs> Ayan guys, mix lang natin ito ang ating crispy fry. And then sa next procedure na tayo. So bago yan guys, ipakita ko muna ang ating mga ingredients. So meron tayo ditong 1 kilo ng crispy fry. And pagkatapos, 2 piraso lang ng itlog. Yeah guys, 2 piraso ng itlog. At sa ating next procedure nga, sa isang malinis na bowl, <laughs> kayo na ang mamili. <laughs> Ayan guys, sa isang malinis na bowl, ilagay na natin ang ating 2 itlog. I-crack muna natin ito, pagkatapos ay i-mix lang natin. So mix lang natin hanggang mag-combine yung ating egg yolk at ang ating egg white.
At pag na-mix na, ilagay na natin ang 1 kilo ng crispy fry. So huwag natin lahatin ibuhos ang ating crispy fry. Magtira tayo ng konti, hindi ba guys? Tulad lang yan guys sa pag-ibig. Huwag natin ibuhos lahat. Huwag natin ibigay lahat. Magtira tayo sa ating sarili. De, joke lang yun. And then mix lang natin yan guys hanggang mag-combine yung ating itlog at ang ating crispy fry. And then pag nag-combine na nga yung ating itlog at ang ating crispy fry, ay ilagay na natin ang ating main ingredients, ang ating manok. Diba? Shock kayo. So, ayan guys. So, i-mix lang natin ang ating manok hanggang makoat na nga silang lahat or mag-combine na yung ating crispy fry at itlog sa ating manok. Ayan guys, pag nag-combine na nga silang lahat, hayaan lang natin ito ng 10 to 20 minutes. I-marinate lang natin ito para mas lalong sumarap pag prinito natin yan mamaya. So after 10 to 20 minutes ng pagmamarinate, ay pwede na tayong magprito. Sa isang mainit na pan nga, ay ilagay na natin ang ating mantika. Pagkatapos ay maglagay na tayo ng ating natirang crispy fry. <laughs> Alam kong nabudol kita, ang akala mo ay ipiprito lang natin ang crispy fry. Pero meron ka namang matututunan dito. Alam nyo ba guys, pag linagyan natin ng crispy fry ang ating oil, ay nagiging crispy yung ating manok. Kaya nga crispy fry dahil crispy. <laughs> Ayan guys. So pag nalagyan na natin, pag ganyan na yung kulay yung ating oil, ay ilalagay na natin ang ating mga manok. So ayan guys, ang ating gagamitin na apoy lang dito ay low to medium heat lang para hindi agad masunog ang ating mga manok. So lutuin lang natin ito ng 5 to 10 minutes. So antayin lang natin ito na mag golden brown yung other side nito bago natin ito i-flip. Ayan guys, pwede din naman ito sa pork chop or kahit anong prito, pwede din ito sa ating isda. Hindi ko pa lang yun na-try. So ayan guys, after 10 minutes ay pwede natin itong i-flip yung ating manok. Ayan guys, di ba napaka golden brown at napaka crispy yan guys. So lutuin lang natin ang other side ng another 5 minutes na lang in a low to medium heat na apoy. So after 5 minutes at mukhang luto na nga yung ating manok, i-drain lang natin ito sa ating strainer. Palamigin at ready to serve na ito.
Oh, di ba napaka-crispy ng ating crispy fry manok? <laughs> Parang ala Jollibee lang sa sarap. Ayan nga guys, kung nabudol kita, ay mag-comment down below ka na lang. <laughs> Pero guys, akalain mo meron ka din natutunan sa ating recipe ngayon na talagang magpapa-crispy sa ating manok at lalong mas masasarap pa. <laughs> Ayan nga guys, maraming maraming salamat sa panonood. Huwag mong kalimutan mag-like and subscribe and hit notification bell para updated ka sa ating mga daily uploads. Thank you for watching. Stay safe, God bless, and see you again on my next video.